Magandang araw sa inyo mga kapromdi, at dito na naman ako sa aking pinapagawang bahay at i-update ko po ang mga kaganapan dito sa aking bahay para makita nyo naman kung ano yung nagagawa ko sa mga naitutulong niyo sa akin sa papanonood niyo ng YouTube. Pero kung bago lang po kayo sa aking channel, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at pindutin po yung notification bell para updated po kayo sa aking mga bagong post na videos. So, ayun po mga kapromdi, update ko po kayo kung ano yung mga nagawa dito sa aking bahay. At syempre, malapit na malapit na ako makauwi dito. So ito nga kapromdi, busy-busy yung mga manggagawa ko, mga karpintero ko para tapusin yung aking pinapagawang <laughs> mansion dito sa Barangay Gubat. Tara. So ayun mga kapromdi, dumating na yung inaabangan ko na deliver ng sands. Tapos yung semento, kaya yan nakakagawa na naman sila ng flooring doon. Nasisemento na yung flooring ko doon sa loob ng bahay. Kaya ayun, excited na rin ako kasi gusto ko na talagang matapos ito. At sa busy-busy na sila doon sa loob. Ayun, nagtatrabaho na sila. At sana matapos na kaagad. At ayun, para mabawasan ang stress ko. So naghahalo na sila ng semento para ilagay doon sa flooring sa loob. So ayun mga kapromdi, tuloy-tuloy yung pagpapagawa ko sa aking bahay. At syempre may nagpahiram na naman sa akin para may ituloy itong pinapagawa ko. So ayun, nagsisimento na sila sa loob. At syempre busy-busy naman yung magaling ko na karpentero dito sa paglilinis ng kahoy. So ayan, sabi ko kasi sa gumagawa ng bahay, gusto ko malinis yung kahoy kasi gusto ko yung ano, nilalagyan ng varnish para maganda tingnan. Kaya gusto ko makinis yung mga woods na ginagamit. So parang harang-harang pa ako dito sa <laughs> nakakaabala pa ako sa mga gumagawa mga kapromdi. So ito nga kapromdi, ginagawa na yung flooring dito sa loob ng bahay. So ayun, masaya ako pag nakikita kong ano, may nagagawa sa bawat araw. At ayun, malapit na siyang ano, parang lalagyan siya ng porong simento para maging pantay siya. So ang gusto ko kasi plain lang na cement. Pag nagsawa ko sa simento na makintab o yung malinis na cement, gusto ko lalagyan ko siya ng vinyl or tiles kapag ayaw ko na doon sa luma, sa dati, sa ganito. So ayun.
Napakinis na rin yung ibang kahoy dito. Matagal ko na sinasabi sa kanila na gusto ko malinis yung kahoy kasi hindi ako maglalagay ng ceiling dito sa baba, sa ilalim ng sahig. Gusto ko plain lang na sahig tapos may kahoy. Babarnisan ko siya. Mahogany ito ka-Promdi. Pero napansin ko parang binubukbok pa, baka hindi ito tumagal. So. Ayan, puspusan ng paghalo nila ng cement saka sands para dito sa flooring dito sa loob. Madali kasing matuyo dahil sobrang init. Kaya ayun na nagmamadali rin silang gawin. Kunting panahon na lang kapromdi, makakauwi na ako dito sa bahay ko. At ayun, kitang-kita na kagad yung cement na bago. Hindi pa siya matatapos yata ngayon, pero sabi lalagyan ng purong simento. So yun, wala akong magawa kapromdi, kundi manood lang sa ginagawa nila kasi wala naman akong ibang alam sa paggagawa ng bahay. Ang alam ko lang mag-gardening. So hindi pa nga ako expert mag-gardening. So yun, natutunan ko na lang magtanim ng halaman nung pandemic, but talagang gusto ko talaga yung halaman. So ayun, marami-rami na rin na linisan ni Payo nyo ng mga kahoy at ubos na nga yung lilinisan niya. Overtime ka, hanggang anong oras ka magibuka yan? Hanggang anong oras mo yung gagawin? Nag-overtime yung baya ko sa pag ano dito, yung pag finish ng ano floor. Kasi hindi raw pwedeng iwanan dahil titigas siya, magiging mas lalong ano gagaspang kasi nga yung may naka ano ng mga simento, nakalagay na ng simento, so kailangan yung ganong ginagawa niya. Mga anong oras ka kaya matatapos niyan? Mga anong oras ka matatapos niyan?
Ngayon, alas 7.
Alas 7. So, ang haba ng oras ng trabaho niya. <laughs> So, ayun ang bayaw ko, ginagawa niya yung floor ng ano ko, yung flooring ng aking bahay. So, malapit na siya matapos. Yung kulang na lang yung ano, yung loft, saka stairs. Saka pinto pa rin at bintana.
So ayan na mga kapromdi, after matapos yung flooring dito kagabi, ito naman ang aking napakagaling na karpintero. Magagawa na siya ng loft. Ilalagay niya na yung mga patungan ng plywood, marine plywood, yung saysayan na tinatawag nila. So yung kapromdi, yung mga ginagamit dito ay mahogany wood. At medyo mura lang yung pagkabili ko nito. Ayun, pinakinis ko sa kanya kasi sabi ko ayaw ko ng yung rough kasi gusto ko siyang design ba dito sa kubo or sa aking bahay. Tapos lalagyan ko siya ng varnish para yung talagang wooden talaga yung dating niya. So ayun, basang-basa yung floor, yung flooring kasi binuhusan ng tubig. Ngayon lang ito tumigas. So kagabi lang ito ginawa kaya nga, siyempre ngayon medyo matigas na. Sabi nila dapat binubuhusan ng tubig kasi pag hindi binuhusan ng tubig, pinapawisan siya madaling or palagi siyang basa. Dapat talaga raw buhusan ng tubig. So ayun, parang medyo rough-rough yung ano dito. Pero okay naman yung pagkagawa ng bayaw ko. So ayun. So siyempre kapromdi, excited ako sa ginagawa nila dahil siyempre gustong gusto ko ng matagal nang lumipat dito. Mahigit isang buwan na akong naninirahan doon sa kusina ng nanay ko. Siyempre kapromdi, dito rin sa aking front yard, binasag ko yung mga hollow blocks na dati galing sa aking kubo. So yun, tatambak ko dito para maging ano yung tumaas yung ano dito, lupa. Tapos lalagyan ko siya ng buhangin din para magpantay-pantay, at siyempre lalagyan ko siya ng yung mga sako ng cement, tapos lalagyan ko ulit ng ayun, ng white stones. So dito naman kapromdi sa harap ng aking bahay, may binabalak ako dito at gusto kong ilipat itong halaman na ito dito. Itong Fokiente, pinag-isipan ko siya kung paano ko siya tatanggalin dyan at ililipat ko doon ng buo. So siguro dapat malaki yung hukay kasi yung mga ugat niyan maliit na, konting-konti lang. So madali siyang bunutin. Katulad nung dati nung ano binunot ko dito sa harap ng kubo, mayroon ako nito dati yung pinakita ko before. Then ayun, siguro ganito rin ang mga ugat niya, maliliit lang din. Hindi siya masyadong mahaba kasi ayun, kaya madali siyang ilipat dito banda sa front ng aking bahay.
So ayan na, ang gulo-gulo pa, wala pa akong nagagawa. Ayaw ko munang makipagsabayan sa kanila kasi ganun din naman, madudumihan yung aking ginagawa at mabibitin din. So ayun, ang dami ng ito. Sabi nila kulang daw itong wood ko. Sabi ko pagkasyahin na lang kasi wala na akong perang pangbayad sa woods kasi ang dami ko nang binili. So medyo mura lang yung kuha ko nito dito kapromdi kasi direct naman yung ano ko, pagbili, parang direct buyer ako. Siyempre iba na yung presyo dun sa labas dahil marami na mga ano doon, mga kung saan saan kamay na dumaan yung mga kahoy. Kaya pagdating doon sa bilihan sa hardware, mahal na talaga siya. So dito naman direct naman kaya hindi masyadong problema yung ano presyo. So dito naman kapromdi sa gilid sa kapitbahay ko, nakatiwangwang pa rin yung lalagyan ng ano ng bakod na hollow block. So ayun na, nakabili na ako ng hollow blocks at nandun na doon sa tabi ng kalsada kaya wala nang problema. So ang alam ko kukulangin yung simento kaya bibili na naman ako ng simento. At yung mga white stones ko dito andyan pa rin, nakaano siya, itinabi ko muna habang ginagawa dito. So ibabalik ko rin din naman at siyempre magiging mataas na yung white stone ko dito. Hindi na siya masyadong mangingitim dahil ito nga pinanpanan ko dito ng mga binasag ko na hollow blocks, mga simento, tapos nagpapahakot din akong buhangin galing sa ilog para ipantay ko dito para paglagay ko ng mga white stones, pantay-pantay sila. So yun, ito naman kapromdi, ginawa ko ito. Sabi ko pan-design naman sa ano, sa dito ko siya ilalagay mismo. Yung parang may apakan siya. Since hindi ako magtatanim ng ano dito, ng grass, so white stones din lang ilalagay ko dito. Pero gusto ko yung grass kasi maganda siyang tingnan at malinis din tingnan, katulad ng white stones. So ayun mga kapromdi, nakaka-excite, nilalagay na yung saysayan. Ayun, nagpukpok si Manong. Meron pala dito. So ayun na. So yung kapromdi, ginagawa nila yung loft. Napakalaki ng loft na ito. Siguro pag pwede siyang gawing dalawang kwarto kung gugustuhin. Hindi naman yung malaking kwarto, siguro pang ano, yung pang bata lang. Pero okay na yun sa akin, open yung ano, malaki. Tapos ayun, doon na rin ako maglalagay ng television. Siyempre, mayroon din siyang cabinet sa taas.
Ayun. Yung hagdan wala pa kasi nga inuuna nila yung loft. Tapos sana ano, ma-format na rin yung hagdan na pakatapos ito kasi hindi naman mailalagay yata yung sahig ngayon. Pero mas maganda ko yung mailagay yung sahig ngayong araw para maganda. Ayun. <laughs> Napakataas. Ito yung dati kong lamisa. Then dito maglalagay ako ng counter. Nandito banda sa, dito na mismo sa ano na ito. So ayun, nakapaligid na yung ano, yung saysayan niya. So pag nakabit na yan siguro
Mapiyo na naman dahil mo pangat. Pangat mo nang tabo alam ko ano tabo ko mo na yan. Sino na tadaan ng pukpok ni Montes na
<laughs> nag-aaway sila. Finishing na mga kapromdi yung wall dito sa harap ng bahay. So sabi ko sana dito lang muna sa may bintana. Kaya lang parang mas matagal yung pag sa bintana lang ano, ipipini. Sabi ko lahat na. Para ganun din naman at para maayos na, wala, isahan na lang. So ayun, sabi ko ilahat na yung finishing dito sa ano, sa wall. Para maganda yung ganyan. <laughs> Para mga bato-bato lang na pag tumigas na. Then dito naman sa taas, sa loob, ayan, mayroon na silang saysayan na nailagay na. So sigurado mamaya mayroon na yung sahig, mailalagay na yung plywood. Yung dagta ng mahogany kapromdi parang dugo. Ayun, tinitingnan ko kanina. Nasa taas ako, parang dugo yung dagta niya. Yung ano kasi nabasa, yung pinaka ano niya, pinaka pinutol dito sa ano dito. Ayan, nag ano siya, nagmancha. Baka naman dumikit dito sa simento. Baka mamaya sabihin may pinatay akong tao dito. <laughs> Ayun, parang ano siya, parang blood. So ayun, dami-dami. Oops. Sabi ko sa kanila mag-ingat kasi baka mamaya mahulog sila bigla or nahulog yung ginagawa nila katapos kasama sila. So wala akong pangpagamot sa kanila.
So ayun mga kapromdi, lalagay na yung sahig ng loft. Ayun. Bigat siguro niyan. Teka, teka. So ayan na plywood lang yung sa side ko kapromdi kasi sabi nung karpintero masyadong matrabaho kapag ano yung hardwood o yung talagang kahoy. Kaya sabi niya, plywood na lang. Maganda rin naman yung plywood at siyempre tumatagal din siya. Pero siyempre mas matagal pa rin yung kahoy. Saka siyempre magandang tingnan yung kahoy compare sa plywood. So hindi ko makita kasi nasa ibabaw sila, dito ako sa ilalim. So wala naman hagyan pa ano. Mahirap umakyat papunta sa taas. Dapat may hagyan na. So ayan. Malamang kulang yung ano ko, plywood. Kasi 5 piraso lang yun. Pwede na siguro. Kasi na yun. So, ayun po kapromdi, tapos na yung flooring at ayun, matigas na, tuyong-tuyo na. So, konti-unti na nilang ginagawa o tinatapos yung ano dito, yung dapat gawin. So, habang ginagawa ito, nandito rin ako, pinapanood ko sila sa kanilang ginagawa. Kung sabi ko sa sarili ko, kung marunong na akong gumawa nito kahit papaano, gagawin ko ito paunti-unti para at least papaano nakakatipid sana ako. Kaya lang talaga kapromdi, wala akong alam sa paggagawa ng bahay. So, wala akong magagawa kasi wala talaga akong katalent-talent para gumawa nito. So, ayan ang kapromdi, ay dati kong mesa, binalik ko na dito. Pero naka-abandon lang naman siya dun sa labas. At ang dumi-dumi na nga. Pero gusto ko, maganda pa rin kasi ito kapromdi. Papalitan lang yung isang ano, yung isilab dito sa ano, kasi nasira na siya ng ano, ay hindi ko nga alam na kinakain pala siya ng bukbok. So dito naman, parang okay pa naman yung isa din sa gitna. Yung isa lang yung napakalambot na ano. Ayun, so na ano na siya, na kinakain na siya. So hindi na siya okay. Then ayun, malapit na rin naman itong matapos. So Yung hagdan dito, temporary lang ito. So, ayan, papakita ko sa inyo mamaya yung taas. At kahit naman hindi pa natapos, mayroon taas. Aakitin natin yan mamaya. So, dito ka-Promdi, sa labas, ito, gusto ko sanang ano dito, yung may design-design yung wall. Pero nakikita ko parang ang tagal, ang tagal nilang gawin. Kaya sabi ko, sige na, i-finish nyo na lang ng ano, yung plain na lang para matapos na kasi nainip ako na parang napapagod ako sa kapanood sa kanila na sobrang bagal yung paggawa dahil napakahirap daw. So, medyo makapal yung ano dito, yung pagka-finish nila kasi binase nila sa ano, sa kahoy na ito, sa pinto kasi dapat daw ano, pantay dito sa hamba ng pinto. Kaya yun na napakakapal ng pagkaano nito, pagka alam mo tawag doon, pagkagawa. So dapat mga ang pinatong na semento mga 1 inch. So dapat mga ano, manipis na manipis lang. Sabi ko sige, para matapos na. So sa ibang part naman, sabi ko manipis lang para madali nang matapos, para makatipid din ako. So ayan na, nilagyan ng kaunti. So hindi nila natapos kasi gabi na. Ayun. Sabi ko, ayun, manipis na manipis lang yung lalagay dito. Katulad nito na 1 inch yung dinagdag nila. At syempre magasto sa buhangin saka sa simento. So dito, ano lang, sa part dito parang ano lang, parang ano lang, parang tinakpan lang, parang ganun lang. So ganun lang kadali yung gagawin nila doon. So sa paligid. So ayan ka-Promdi, dahil nakita nyo na yung paggawa, tara sa taas. Tingnan natin yung taas, kung ano yung makikita sa taas. So gagamit ako ng temporary stairs. Natatakot akong umakyat dito kasi uga-uga. Hindi ko alam kung paano ako bababa dito kapag nakataas na ako kasi takot ako talaga sa mataas. So ito na po mga kapromdi, mayroon ng improvement ang aking mini or tiny house dito sa gubat, ang dati kong paraiso sa gubat na kubo. So ayan po, mayroon ng kakonting ano, sahig dito, yung tinatawag na loft. So napakalaki ng loft na ito. At syempre hindi nila natapos ng isang araw. Bali sahig na lang yung kulang, saka isang kahoy pa ilalagay nila dito kasi parang so hindi kulang siya. Dapat umano siya dito sa ano. So merong dapat kailangan lagyan pa dito ng kahoy. So dito para Mayroon siyang papakuan. So katulad ng sinasabi ko sa inyo kapromdi dati, ng sahig lang nito ay marine plywood kasi sabi ko dapat ano, gusto ko kahoy. So sabi ng karpintero ko, mas practical daw yung plywood, madaling gawin at hindi matrabaho. So sa bagay, pabor din naman sa akin yung kasi magbabayad pa ako ng labor para linisin yung kahoy. Kaya lang almost the same lang din naman yung ano, yung presyo ng ano, marine plywood saka yung slab or kahoy talaga kasi mahal din ito eh, 1.5 yung isang ano nito, isang buo. Eh yung ano, yung kahoy hindi nga siya abot ng 1.5 kung tutuusin kasi ayun, magagastusan na ako sa paglilinis kasi matagal yung paglilinis nung ano, yung kahoy. So pero siyempre mas matagal yun at tumatagal yun, lifetime ang lifespan ng kahoy na yun. Kaya siguro mas practical pa rin yun kaysa marine plywood. But nandito na siya kapromdi, hindi ko na siya mababago. So sa iba kapromdi yung nakikita kong ano, yung paggagawa ng mga sa mga foreign ano, mga foreign gumagawa ng mga loft. Yung ano nito, yung plywood, hinihiwa-hiwa pa nila dito para magmukhang tabla. So siguro yung karpintero ko hindi na niya hiwain. Ipapako na lang. So dito naman ano dito, alanganin daw yung isang plywood dito, but meron naman naka-ready na at syempre binili ko na talaga yon. So ayun, meron akong temporary na ginamit na hagdan para makaakyat dito. So ayun, ganun kataas yung ano na to, yung loft. Then syempre pagdating dito maglalagay din silang ano dito, yung parang anong tawag nun? Parang siyempre harang kasi mahulog ako dito kapag walang ano, mamaya bigla akong magising tapos pumunta ako dito, diretso ako sa baba. Then dito kapromdi, lalagyan ko dito ng beam. So ang pagkaintindi ng ano ng gumagawa ay malaking malaking kwarto dito. So sabi ko hindi, gusto ko open lang dito sa taas para magandang tingnan at maliwalas. Tapos diyan sa baba gusto ko yung high ceiling tapos may chandelier na nakabitin na maliwanag para sa diyan sa salas ko. Yun ang ano ko nasa isip ko. Pero parang hindi naman nasunod. So ngayon kapromdi, dahil may pintuan dito, maglalagay ako ng beam. Beam dito papunta doon sa may kabilang ano bintana. So meron din beam doon sa kabila. Kaya yun ang ano gagawin nila sa susunod. Siyempre tatapusin muna nila tong ano dito, yung Sahig na ginagawa nila. Tapos yung hagdan na. So malapit na malapit na kapromdi. Ang pinoproblema ko yun nga kapromdi ko yung bintana dito. Mahal kasi, 5,000 ang bawat bintana. So sabi ko saan kaya ako pupunta? Ay kukuha ng ganun. Hindi na nagkasya yung hindi na kasya yung inipon ko. So ayun na, kaya hindi ko pa matapos-tapos yan. Ang problema ko sa bintana, yung pinto din ganun din. Akala ko okay na yung binili kong kahoy, eh, kulang pala yon. So dito kapromdi nakikita niyo yung ano dito terrace. Sabi ko lalagyan ko to ng mga cactus na plants, yung mga succulent dito sa taas kasi hindi naman siya dito mababasa ng ulan. So perfect yung ano dito weather condition sa taas dito sa ano. Kung mababasa man siya paminsan-minsan kasi kailangan din naman talaga ng cactus na paminsan-minsan nababasa. So dito kapromdi yung ano yung garden ko sa baba. So ayun, maganda siyang tingnan kaya lang hindi ko pa maayos kasi dahil may mga ano pa dito, naghamba lang yung mga gamit. Tinanggal ko na yung mga nakakalat dun sa baba para mabawasan yung mga stones. Yun iayos ko yun sa landscape ko. Then konting-konti na lang naman gagawin ko dito. Parang isang araw ko na lang ito gagawin. Then ayun, yung mangga, ayaw ko siyang putulin. Kasi pwede ako maglagay ng tulay papuntang mangga in the future. Kasi meron akong terrace dito. Oh. Ipagawa ko lang kahit maano, may daanan lang na parang hanging bridge papunta dun sa ano, sa mangga or sa nara. Pag lumaki na yung nara, mas maganda para mas matibay siya. Then yung ano ko, yung kamansi, gusto ko siyang tanggalin kasi ang taas-taas na, hindi siya katulad sa nara na madali siyang, yung kamansi madali siyang maputol. Tapos yung dahon niya salot sa mga halaman sa baba. Ang laki-laki ng dahon niya, pag nabagsakan, bali-bali din yung mga halaman ko, pati yung bunga. So ayun, hindi ako makatawid dito kapromdi sa taas sa kabila. Pero yung nakikita dito, nakakatakot kasi maghakbang dito, baka mahulog ako. Sa kanila. Sa ako na lang papakita sa inyo kapromdi yung nandun sa ano, pinakita ko na rin yan dati. Wala kasing apakan dito. So baka mahulog ako. So ayan po mga kapromdi, nakita niyo yung kaganapan dito sa aking bahay. Konting-konti lang naman yung improvement niya. So sana sa darating na mga araw na inayos ko na ito ay makikita niyo na andito na yung gamit ko at dito na ako nakatira. So ayan mga kapromdi, sa susunod na mga araw sana mayroon na akong bintana, yung pinto, para dito na rin ako titira at hindi na ako mag-worry. At syempre, masaya na ako sa buhay ko pag nakalipat na ako dito kasi wala na akong alalahanin. At Pag umalis man ako dito at babalik ako, mayroon akong uwian na bahay na maayos. Ayan po, maraming pong salamat sa inyong panonood at huwag niyo pong kalimutan ulit mag-subscribe at pindutin po yung notification bell para updated po kayo sa aking mga videos. At maraming salamat po ulit mga kapromdi. Diyos mabalos and muchas gracias.